Imbes makaramdam ng seguridad ang mga residente sa Marawi City sa pagpasok ng mga sundalo sa syudad, takot umano ang hatid nito, lalo na sa mga kababaihan.
Isinumbong po sa atin ng mga kababaihan, no, na naroon na nakatanggap sila ng mga rape threats. Specifically doon sa usapin ng ayaw nilang umalis doon sa kanilang mga lugar at sinabihan sila ng sundalo, in quote, re-rapin namin kayo. Kasi at that time, pinapa-evacuate sila sa kanilang mga lugar. Yung mga hindi mag-evacuate, yun yung sinabihan ng ganon.
Ayon sa grupong Gabriela, nalaman nila umano ito noong nagsagawa sila ng relief operation at psychosocial services sa evacuation centers. Pinatunayan umano ito ng tatlong residente na nakasaksi sa pangyayari.
Dalawang case yon, and yung tatlo ay witnesses. So, lima, in short, yung nagsabi sa atin. Ang gusto po namin sabihin dito, hindi dapat ginagamit na tool of repression, tool of harassment, tool of war, ang rape threat. Hindi po yun katanggap-tanggap para sa atin.
Kaugnay ng nangyari, inihain ng grupong Gabriela sa Kongreso noong June 21 ang House Resolution 1085.
Gusto namin ipaimbestiga itong mga usapin na ito. Ngayon, kung may mga allegations po ng rape sa side ng mga Maute, sa side ng mga terrorist, hindi rin naman katanggap-tanggap na hindi natin i-address yung usapin ng may rape threat mula sa mga military natin. Ano? Kasi bakit? Dapat po yun iniimbestigahan at dapat po yun inaalam ang katotohanan.
Merong mga reports that there are atrocities against women both by the terrorists and by the armed forces.
Armed forces.
What do you say to that?
Unang-una, ma'am,
Kasi di ba sabi ni President Duterte sa mga sundalo, you can rape up to 3 people, sasagutin ko.
nako, ano po.
Did they take that seriously?
Ang bintang po kasi sa atin noong nakaraang linggo, inilahad po ito ng mga kaliwang grupo sa isang press conference.
Oo. Oo. Oo nga. Mm.
So, amin pong pinagsuspetsahan at tinanong kung anong motibasyon nyo.
Oo.
Kung meron kayong nakuhang impormasyon na may nagsabi ng banta ng pang-rape.
Oo.
Hindi ito rape po, banta lamang.
Oo. Oo.
So, maaring hearsay lang ito. So, kung mas maganda sana kung idinulog nyo sa amin ito, na aksyonan namin at nakuha namin mismo yung nagsabi ng joke na yan o yung
Okay. So you are saying that as far as you are concerned and the military is concerned, there has been not one single case of rape filed against any of your personnel.
wala pong kaso, wala po.
All right.
Makakatingin po ako ng diretso sa mata ng bawat mamamayan natin na ang bawat sundalo natin ay hindi po lumalabag sa mga kanilang dapat gawing masama. At Yang sinusunod po natin yan ay alinsunod sa lahat ng batas natin.
Now, in the case of the Maute Group, have the military and the security forces seen any evidence that there was rape committed by the Maute Group or sexual slavery or whatever?
Meron po. Ito po ay galing sa mga inilahad ng mga nanggaling sa loob na nakatakas. At sinasabi nila na may ilan ng kababaihan na pinwersa kunwaring asawahin ng mga miyembro ng grupo at siyang ginagawang sex slave.